Guys, so kakain po kami nito.
Ito kasama nga ako, kasama. Na, minus one, guys. Minus one dito, guys. Ako minus one kabura ko. Kuan, mga Mga kuan, guys, 40, guys.
Minus one, minus one. Iba na lang kayo kumain. Eh, pakain ko kaya sa yung goma mo, yan na lang.
Gawa mo ko. Dila bagas mo.
Ay, mga ito.
Buwa mo na ko. Ang layo ko, guys, oh. Sobrang layo ko na. Pag doon ako talaga sa ano, guys. Ang payo, hindi na ako makikita. Sobrang layo ko. Okay, may bibong ka. Ha?
Ito guys, ito yung sinasabi ko sa inyo, ganyan siya. Kumuha tayo. Wait lang guys. Okay na guys.
Eh, para akong babae, oh. Yummy, yummy. Tingnan mo, para akong may stick. Tingnan mo, para akong may stick.
No more. Don't have no more energy. Energy! More energy!
Oh.
Ay, dyan!
Ay. Daming truck. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Lima, guys.
Pag dalawa lang. Dalawa lang. Huwag kayo maniwala dyan. Maniwala dyan. Dalawa lang.
Hindi. Saan kayo maniniwala? Kay ate sa akin.
Huwag kayo maniwala dyan, guys. Dalawa lang yun.
Ganun nga. Ngeng, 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 ngeng. Puro ngeng, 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 ngeng. Kuripot.
Ito nga yun.
Guys, kuripot yung, ayun, yung puno ng kuripot yung Dora, Dora, pa, Dora, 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 Dora. Mabilis yan. Mag-ano lang muna.
Ay, sayang, hindi ako nakikita eh.
Please. Oh. Oh.
Huh? Ito yung dami namin ganito guys. No, Bong? Ito, pang 10 na namin ito nakain.
Guys. Pang 10 na namin to.
Kuha pa tayo.
Guys. Kuha pa ako.
Ang buang, sige, kuha. Kuha pa ulit ako, guys. Kailangan ko lahat.
Kuha pa ako. Tignan mo. Tignan mo. Te, marunong ako magtaas ng kilay. Tingnan mo. Ito talaga.
Bye-bye na tayo. Bye-bye, guys.
Bye-bye, guys.
Mwah.
Ah.